Magandang araw mga ka-journey. Nakita nyo na yung intro, yung ating sili. So, ito po yung first time na nagtanim tayo ng sili. Second time na nagtanim tayo ng sili. Kung naalala nyo, nagtanim tayo ng sili in between dun sa ating kalamansian. Unfortunately, hindi siya nabuhay. So ngayon, sumubok pa rin tayo. Nagtanim pa rin tayo ng sili. Kaso, yung sili ko, hindi ko na matandaan kung ano-ano sila. Eh, tatlo silang variety na tinanim ko. Yung hot chili, yung siling panigang, saka bell pepper. So, <laughs> hindi ko na matandaan kung alin dito yung bell pepper, ano yung ano. Basta, kinonsider ko na lang sila as sili. So, as one na lang, sinili ko na lang. So, ito na yung update. Kumbaga, ito na yung second season natin ng pagtatanim ng sili. Tas samahan ko rin kayo para sa second season natin nung ampalaya naman. Yung ampalaya kahit papaano natuto na tayo kung papaano yung right way na pagtatanim dun sa first season. So, nilagyan natin ng ibang update, ibang approach. Yung trellis natin, same pa rin. Ginamit ko pa rin yung blue na twine. Tapos ito rin, lagyan din natin. Bawat tanim. Tapos, yung binago natin, yung lower portion, yung pinagkakabitan ng tanim, ginamitan na natin siya ng alambre para mas matibay siya.
Nung una, tali lang din ang ginawa natin. Ngayon, since natutunan natin na hindi maganda yung tali lang yung nasa ilalim, so ginawa natin alambre para mas matibay siya. Ito na yung second season natin ng ampalaya. Tapos, napansin nyo, nilagyan din natin siya ng kanal para yung tubig ulan, saka kung magdidilig tayo, dito na lang natin padadaanin. Hindi na siya doon sa mismong puno. Yan yung mga changes na ginawa natin dito sa ating second season ng pagtatanim ng ampalaya. So, yung first season natin, do nag-aaral tayo kung paano itanim yung ampalaya, paano palaguin. Marami tayong natutunan. Tapos, marami rin siyang ibinigay na bunga sa atin. Do maliliit lang, kasi maliliit lang na bunga ng ampalaya yung that time na tinanim namin. So, almost ganito lang. May pinakamalaki ganyan kalaki. Pero ngayon, siya yung talagang malalaking ampalaya, yung talagang natural na ampalaya na nakikita natin sa palengke. O yung usually na kinakain natin. <coughs> Ito yung ampalaya niya. <coughs> Oh, kasama natin yung ating baby, oh. Meet my baby, Petra. <coughs> Pakita ko sa inyo kung paano yung approach na ginawa natin. Comment lang po kayo kung ano yung pwedeng idagdag dun sa aking ginawa para sa aking second season. Tapos dito, hindi na natin nilagyan ng tanim. Hindi na tayo naglagay ng ampalaya rito. Kasi yung sa unang season, yung ditong side na ampalaya, nung kumapal na siya, nangamatay. Kasi hindi siya masyado nasisinagan ng araw. Ngayon, meron siya kasi medyo maliit pa yung ampalaya. Pero pagka lumapad na yung ampalaya, hindi na siya nasisinagan ng araw. Kaya hindi na tayo nagtanim dito. Tapos to save space na rin sa gitna, nagtanim tayo ng talbos ng kamote. Para mapakinabangan natin yung space sa gitna.
Tapos pinaararo rin natin yung side na yon. Doon natin ilalagay yung kamatis. Eh, hindi pa tayo nakakapagpunla ng kamatis. Yung kamatis naman, yun ang ating pinaka first season ng kamatis. So, titingnan natin kung paano natin mapapalaki. Paano natin mapapalaki ng maayos yung kamatis. Naka-ready na po siya, na land prep na siya, na naararo na siya. So, aayusin na lang natin. Lalagyan natin ng flatbed para ma-ready na natin siya dun sa ating ampalaya. Ay, kamatis, sorry. Tapos yung okra din, magkakaroon din tayo ng second season ng okra. So, naararo na rin yung place para doon sa okra. Kailangan na lang natin is gawa ng flatbed. Tapos yung isang natutunan natin dun sa okra is medyo dapat layuan natin. Kasi nung unang ginawa natin siya, about 70 cm lang yung distance per flatbed. Ngayon gagawin natin siya 1 meter o 100 cm. Kasi nung nagsilakihan yung okra, nahirapan tayo pumasok sa loob. Kaya ngayon, lalagyan natin ng additional na 30 cm. Tignan natin kung enough yun para makapasok tayo in between to sa okra natin. So, yun yung difficulty nung first season natin sa okra, na dapat hindi na natin i-copy o ulitin para sa second season. So, yung mga natutunan natin sa sili, sa ampalaya para sa dito sa second season at saka yung okra. Yung mga mistake natin dun sa previous na tinanim natin dun sa the first season, di na natin gagawin. Kumbaga, i-improve natin para sa season 2. Then, papakita ko rin sa inyo yung detailed na papaano siya i-fertilize and everything. So, papakita ko sa inyo siguro sa next video na. Pati yung pruning din. Ipakita ko rin sa inyo na more detail para may idea kayo kung paano gawin. So, siguro hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo yung second season ng pagtatanim natin. So, salamat sa mga nanonood and have a nice day and God bless.